Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for October twenty-seven hanggang November two. So mga Aquarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Three of Pentac-, the Three of Pentacles, the Empress card. May number three kasi. So the Empress card. In the area of what you want, you have the Eight of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Three of Cups. Beautiful. Talagang three, three, you are protected by your um, spiritual ancestors na namayapa na at ginagabayan po kayo sa lupa today. So mamaya pagkatapos mo manood ng reading na to, ipagtirik mo sila ng kandila to give their respect, okay? To give them respect and to give them thanks, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Wheel of Fortune. Beautiful. In the area of, of your, uh, near future, you have the Seven of Swords. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Four of Swords. In the area of your fortune, you have the Six of Cups. In the area of your divine messages, you have the Three of Swords. Beautiful. Three, three, three na talaga to. Talagang you are loved and cherished by your ancestors. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, Aquarius, thank you, thank you, thank you po muna sa mga hindi pa nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan niyo ako. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your energy, you have the Page of Cups. Page of Cups, kaya po yung tinatawag na yung spirit guides this week to put your whole heart, effort, and attention sa isang bagay na ayaw na ayaw mong mawaglit sa'yo or matake for granted. Okay? Kitang-kita ko rito that you need to take action on something na alam mong valuable para sa'yo. Um, your spirit guides are also telling me na kung may dumating, alagaan, uh, i-nurture, protektahan, and then palaguin. Parang ganun. So, this is the right time for you to really open your eyes for something that is valuable para sa'yo. Okay? So, napakaganda ng energy in your background. Mamaya i-clarify pa natin yan while we doing, while we do this reading. At the center, you have the Empress card number three. Number three is really all about your ancestors loving you, protecting you. Um, with the Empress card here, kitang-kita ko parang matandang babae na laging nasa, uh, tumba-tumba ba yun? Yung parang rocking chair. And you always see this person before, na kamag-anak mo, and now this lady is guiding you. Kahit nasa kabilang buhay na siya. She is protecting you and watching you over and making sure that you are okay. At siya din yung bahalang gumabay sa mga dasal mo o kahilingan mo sa taas. Parang ganun. So, really later, after watching this video, ipagtirik mo sila ng kandila to give thanks, okay? Huwag mo silang kakalimutan daw, parang ganun.
The Empress card here also is telling you to take care of yourself. Okay, Aquarius? You've been working so hard, doing things many, many times. And then parang sometimes you also need to unahin daw ang sarili. I don't know why. Narinig ko bigla, unahin mo ang sarili mo kasi kung lahat ibibigay mo sa kanila, paano ka? Parang ganun yung narinig ko. So, build your own happiness. Build something na alam mo pag solo ka o mag-isa ka, kaya-kaya mong palaguin. I'm hearing your passion, uh, what what makes you happy, at saka yung kung ano yung magbibigay sa'yo ng labis-labis na pera. I'm hearing um, financial independence mo, Aquarius, ang kailangan mo rin isipin this time. Alam ko na very, very um, responsible ka with your family, with your loved ones. Baka breadwinner ka or ikaw yung main sole provider. Pero nakita ko rito, isama mo daw ang sarili mo sa mga pinag, pinag, pinagkakagastosan mo. Okay? Um, hindi lahat para sa kanila. Dapat kasama ka din. Okay? For others, sa ibang Aquarius dyan, nakita ko na meron kang binubuo, no? Meron kang nililikha sa buhay mo. And ma- malapit mo na daw matapos yan. Parang the completion will come soon. At maipapanganak mo din yung magandang bunga na yan. Okay? The Empress card is being clarified by the High Priestess. Yes. High Priestess is all about you not knowing everything. Okay? Hindi mo daw kailangan malaman ang lahat in order for you to create something or trust yourself. Okay? Alam ko marami kang inhibitions, marami kang mga pangamba, marami kang mga takot, marami, ma- marami kang mga question sa buhay ko. Magaganap ba to? Makukuha ko ba to? Maipapanganak ko ba to? Mag-fail ba ako? So, narinig ko, sabi ng iyong spirit guides, you don't need to know every answer to all of your questions. Ang mahalaga, naniniwala ka sa sarili mo, sa iyong intuition na ito ang gusto ko, ito decision ko, ito gagawin ko, ito ang finish line. So, if you have this great, great plan, just do it and see the wonders, di ba? So, nakita ko rito na gawin mo lang yung mga kaya mo, enjoy the process, hindi mo daw kailangan masyadong maghirap, hindi mo daw kailangan pahirapan ang sarili mo, just do your best and trust yourself. Makukuha mo yung magandang outcome niyan, okay? In the area of what you want, you have the Eight of Wands. Um, you want a quick, quick action or a quick resolution about something. Narinig ko dito na trabaho ka ng trabaho at naghihintay ka ng magandang resulta kasi gusto mo na makalarga, gusto mo na magbago ang kapalaran mo, especially here, pag, uh, pagbaba mo with the Eight of Wands is the Wheel of Fortune. So, meron kang minamadali na bagay o parang meron kang inaasikaso and then bantay sarado ka doon sa finish line or sa due date or sa parang um, deadline, no? Kaya parang nakita ko yung quick movement in your part. You want to finish this, gusto mo ma-secured, gusto mong maging um, sigurado na magagawa mo siya para makabangon na parang ganyan. But some of you, nakita ko rito, you are about to travel. Short travel ito, mabilis sa travel, whether going to Manila, fixing something, or meron ka nilalakad na papeles or dokumento, or visiting relatives, no? O baka nga ngayon, uh, October twenty-seven to November two, you're actually traveling to province para magbakasyon or dumalaw sa mga loved ones, reunion, ganyan. And nakita ko, go for it because that is something that you need this time, no? Kailangan mo daw to this time. Do that, okay? Clarify natin. The Eight of Wands is being clarified by the Queen of Cups. Yes. It will make your heart breathe again. I don't know why. Nakita ko rito, once you go on a short journey or long journey this coming week, nakita ko na mapapanatag ang puso mo at makakalaya ka panandalian sa mga bagay na bigat-bigat na pinapasan mo. Okay? Alam ko marami kang kine-create, marami kang ginagawa for yourself, marami kang pangarap, pero itong short trip na ito talagang magagalak ka. You're gonna be happy again. And you will feel loved and appreciated. So congrats po. In the area of what you need, you have the Three of Cups. Yes, nakita ko talaga reunion, uh, vacation. Um, nakita ko rito meeting up with old friends or family members. Talagang ang kanto na reunion, nakita ko yan. But nevertheless, ang kailangan mo daw this time around is to have fun and enjoy life even more. Okay? You've been very, very busy. Kaya panahon na para mag-let loose. No? Panahon na para ilaan mo yung puso mo sa mga bagay na magbibigay sa'yo ng um, I'm hearing parang time out muna, parang ganyan. Time out muna, bakasyon muna tayo, relax muna tayo, and enjoy mo muna yung company with your friends and loved ones. Kasi doon ka makapag, makapag-relax actually. Doon ka makakapag-isip ng tama sa mga bagay na balak mong gawin pagbalik mo. At kung paano mo haharapin itong pag-create mo na ito sa isang bagay o sa isang outcome. Okay? Nakita ko kasi meron kang inaasikaso, meron kang tinatrabaho, at laging nasa isip mo ito. Parang, paano ba ito matatapos? Paano ba ito matatapos? Sobra na yung stress, sobra na yung anxiety. Kaya kailangan, kailangan mo talaga ngayon, um, Aquarius, ng pahinga at relaxation. Okay? And party-party with loved ones. Siya nga pala, Aquarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nakakarating ang ating reading. So, feel free to comment sa baba. Okay? Three of Cups. The King of Cups. Yes, panahon to para kumalma ka, no? Huwag mo masyadong haluan ng emosyon or ng taranta or takot o kaba yung sarili mo. Panahon na para mag-let loose ka at ibalik mo to yung balanse ng buhay mo. Kung ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, trabaho ka ng trabaho. So ngayon, Ibalik mo yung balanse. Panahon na para mag-have fun ka. Ang narinig ko, deserve mo to, no? Deserve mo tong break na ito to let loose, to recharge, to rebuild that dream para tignang mabuti kung ano yung dapat gawin moving forward. Okay? Nakita ko, time, time to for you to really relax at saka kalmadong isip at puso. Okay? Kalmado, kalmado, kalmado. Wala kang time for negativity. Wala kang time para sa mga problema ng iba, sa issue ng ibang tao. Just have fun, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Wheel of Fortune. Yes, uh, kita-kita ko rito yung kasipagan mo na baguhin ang sistema or baguhin ang routine sa buhay mo. Um, I'm also seeing here na you're now prior- prioritizing yourself. Uh, kung dati bigay ka ng bigay sa ibang tao or lahat nilalaan mo sa iba. Pero ngayon nakita ko yung pananalig mo sa sarili mo at yan yung mag-uumpisang magbago sa kapalaran mo. Okay? Everything now is turning in your favor. The universe is actually rewarding you because napaka mapagbigay mo, napaka mapagparaya mo. Kaya ngayon parang ikaw naman ang binibigyan ng tsansa na ma-create mo yung mga bagay na gusto mo. Kaya nga with the High Priestess here, pakinggan mo ang intuition mo, ang universe, ang mga angel sign, number sign, mga quotes na nababasa mo online. Pag naapektuhan ka, that is your intuition talking to you. Na yes, meron kang chance na baguhin ang kapalaran mo. Kaya believe in yourself, okay? <coughs> Ang Wheel of Fortune din po, <clears throat> ang Wheel of Fortune din <clears throat> ay nagsasabi sa inyo ng pagbabago ng kapalaran. Okay? Um, now is the right time for you to change your life for the better. Kaya huwag mo daw sayangin. Okay? Nakita ko na once na dumaan ka sa bakasyon na ito, you're gonna go on a quick, quick and short vacation this weekend or this week. Talagang dito ka mag-iiba ng perspektibo o mag-iiba ka ng galawan. Meron ka marirealize. At yung marirealize mo na yan, a-actionan mo, and that will go on in your favor, okay? The Wheel of Fortune, clarify natin. This is really a, a lucky, lucky time for you, okay? Wheel of Fortune is being clarified by the Fool card. Yes, new beginning talaga to. Pagbabago sa buhay, meron kang susubukan na bagong atake, bagong diskarte, bagong plano. And doon magsisimulang magbago ang lahat para sa'yo. <coughs> Pasensya na po for my coughing. I'm really not in the best element. I'm feeling under the weather. Siguro dahil nga sa pabago-bagong um, klima at ulan, biglang aaraw. So kayo po ay mag-ingat of your um, resistensya and katawan, no? Drink a lot of water and vitamins, okay? With the Fool card here, nakita ko na yes, you're gonna take a risk about something, no? Um, subukan mo to at parang buong-buo na yung loob mo. Sabi mo, it's now or never. I'm gonna trust myself lang and then push. Kitang-kita ko yung kahandaan mo to do this. And this will really change everything for you. Congrats po.
In the area of your near future, you have the Seven of Swords. Nakita ko nito in the near future, talagang meron kang babaguhin sa buhay mo. Um, in the next seven days, seven weeks, or seven months, kitang-kita ko yung atake mo, diskarte mo sa mga pagbabago sa life mo. Especially here, with the Fool card and the uh, Wheel of Fortune. Talagang meron kang ilalapat na bago, itatry na bago, i-implement na bago, at dito dire-diretso ka. Nakita mo yung halaga niya or yung magandang maidudulot sa'yo. Kaya parang you're doing things on your own. Kitang-kita ko yung pagiging active mo at ikaw yung nagde-decide. Uh, hindi ka na naghihintay ng opinion ng iba or ng judgment ng iba. You know what you want to do. Kasi nga napakatalas ng intuition mo this time. Alam kong alam mo yung mga bagay na gagawin mo. Uh, with the Seven of Swords, nakita ko rin dito na iiwas ka na sa mga bagay na alam mong makakasira sa diskarte mo. At ilalaan mo lang yung buong puso mo, attention mo, effort mo sa mga bagay na before na-disappoint ka na eh. Parang sabi mo, ano ba yan? Napaka-disappointing naman. Ang dami kong taong hindi maaasahan, hindi mapagkakatiwalaan. Pero eto ikaw, kumikilos ka mag-isa. Sabi mo, I'm gonna do things on my own. I'm not gonna trust anybody this time. Siyempre, nanggaling ka na sa heartache mo, no? So, kitang-kita ko rito at naiintindihan ko yung iyong pagkakaroon ng trust issues with other people. At ready-ready ka to do things on your own. Seven of Swords. The Five of Swords, yes. Five of Swords, umiiwas ka na sa mga drama, issue, gulo, conflict na talagang nakapagpa-drain sa'yo na parang ano ba yan, napaka sakit naman ng ginawa sa akin and you don't want to dwell on this anymore. Sabi mo, ako na kikilos mag-isa, aalis ako dyan or bibitawan ko kayo or uh, lalayo ako dyan because now nakita mo na mas gumugulo ang buhay mo because of these people, because of this samahan. Sabi mo, hindi big, hindi worth it yan. Hindi worth it ang makisama ko dyan. Hindi worth it ang pumatol ako dyan. Kaya kitang-kita ko yung pag-alis mo at paggawa mo ng mga bagay on your own. Which is good for you. Makakabuti yan sa'yo. The less toxicity, the better. In your challenge, you have find wholeness. Yes, bubuin mo ulit ang sarili mo this time. Bring together fragments that complete you, acceptance and inner peace. Yes, ito yun. With the Empress card, ikaw, ikaw, ikaw. Kaligayahan mo, kasaganahan mo, katahimikan mo, peace of mind mo. What makes you happy and what makes you better. Ito yun. Kailangan mabuo ka daw muna para ma-share mo sa iba yan. Other message of soul mirrors. Other ref- others reflect your own relationship with, with yourself. Open heart, healing union. Yes, kailangan daw harapin mo na yung sarili mo sa mga bagay na pilit mo iniiwasan. Face the music, face the issue, para once and for all, makalagpas ka na dyan. In your challenge for the week, kayo po'y pinapayuhan ng iyong spirit guides, Aquarius, to take a rest, okay? <coughs> Sabi dito, trabaho ka ng trabaho at baka pagdating sa iyong bakasyon this week ay magtrabaho ka ulit. Sabi dito, pahinga. Um, mag-relax ka naman, maupo ka naman, matulog ka naman na mahaba. Uh, learn to dine out or enjoy the company of your family and friends. Ito yung moment mo na magre-relax ka para maisip mo rin yung tamang gagawin. Alam mo, narinig ko rin dito, sabi ng yung spirit guides, i-let go mo. Halimbawa, may issue sa kabila, may issue dito, may, may, may sinabi dito, bitawan mo, hayaan mo. Ipahinga mo yung sarili mo dyan, huwag mong patulan. Your, your peace of mind is what matters this time. Mas tahimik ang buhay, mas maganda. Eh ano nga kung pumatol ka dun sa mga taong yan, kung lumaban ka, kung nag-react ka, ikakabuti ba yun ng sayo? Siyempre hindi, di ba? So, let them be chaotic. Basta ang importante, ikaw tahimik ka, maayos ka, relax ka, okay? The Four of Swords, clarify natin to. Four of Swords being clarified by, you have the Queen of Pentacles. Yes. Sabi ng yung spirit guides, ipahinga mo yung mga bagay na hindi nagdudulot sa'yo ng abundance. Okay? Away sa kapitbahay, away sa kapatid. Mas isipin mo na lang daw this time yung kaperahan mo at yung paglago ng stability for your life, your resources, yung mga bagay na pag-aari mo, yung mga um, material mong wealth, no? Kailangan daw yan ang binubusisi mo at uh, i-let go mo yung effort and paglamon sa oras mo ng mga bagay na hindi importante. Okay, napakahalaga nito, napaka-valuable para sa'yo. In your fortune, you have enjoyed the journey, wandering path. Yes, sabi ko nga sa inyo, i-enjoy mo lang, have fun, uh, relax, no? Uh, especially with the Three of Cups and the King of Cups, kailangan talaga parang huwag mo isipin lagi yung problema. Ngayong linggong ito, bumitaw ka sa mga problema, okay? Uh, the message of first light, beginning a new cycle, yes. Meron ka talagang gagawin na bago with a Fool card this week. Um, nakita ko rito, huwag kang kabahan, huwag kang matakot. Just let loose and enjoy the process. Makikita mo yung mga sorpresa na nakahintay para sa'yo. In your fortune, you have the Six of Cups. Nakita ko rito, parang reunion talaga. This is a card of nostalgia, ha? So, this week, you're gonna meet the people from your past. At magkakaroon kayo ng parang reminiscing or nostalgia uh, moment, kwentuhan, <coughs> pag-revisit sa mga nangyari before, sa mga ginawa nyo dati. So, this is really a good moment for you to to look back and see kung saan ka na nakarating ngayon at alalahanin yung mga bagay na magaganda dati. Okay? So ngayon nakita ko talaga may reunion, may a clan um, party o kaya a bakasyon with friends, ganyan. So this is really a good time to talk about the past while you're in the vacation, parang ganyan. But for some of you, nakita ko merong, re- merong uh, reconciliation with someone. Makikipag-ayos ka na with someone at pareho nyo nakakalimutan yung past, parang ganun. So, uh, for others din, wag po kayo mag-alala. Nasa fortune area siya. So, ibig sabihin, Meron ka malalagpasan na, na mahirap na obstacle, no? Because this card is really triumph over obstacle. At nasa fortune area mo pa. So, very, very happy for you. Isang malaking problema ang malalagpasan mo, just like that. And wala kang dapat i-problema, okay? The Six of Cups. The Ten of Wands, yes. Yung bigat. Yan, napakaganda, kakasabi ko lang. Meron kang obstacles na sobrang nagpabigat sa'yo. Akala mo hindi mo na kaya. Pero may katapusan na yan. Okay? This is really about your triumph. Matagumpay, nagbubunyi ka kasi nalagpasan mo na yung pinakamahirap na parte ng buhay mo. So congratulations po sa mga Aquarius dyan. Congrats, congrats, congrats. <coughs> In the area of your, ay, like mo muna to video na to, Aquarius, to activate the triumph over obstacles. Pagtagumpay sa mga bagay na mahirap, i-like mo to para makuha mo to, okay? In your divine messages, you have meditate and contemplate. Yes, ito yun. Magpahinga muna, mag-isip-isip, um, huminga, no? Para makita mo yung mga dapat gawin moving forward. Pagkatapos ang bakasyon na yan, napakalinis na ng isip mo at napakalinaw na. Now, the message, look at the bigger picture. Yes, lawakan mo daw ang isip mo, lawakan mo daw ang mundo mo para mak- madali mo makita yung dapat gawin. Especially in your uh, divine messages. You have the Three of Swords. Sabi rito, lawakan mo ang isip mo, lawakan mo pananaw mo para makita mo yung naging magandang dulot sa'yo no heartache na yan, no heartbreak na yan, yung rejection na yan. Kasi meron kang lesson na makukuha dyan eh. Kahit gaano kasakit to, meron kang napala, meron kang nakuha, meron kang, meron rumehistro sa'yo na aral ng buhay at yun daw ang panghawakan mo. So ngayon, kung nakaramdam ka pa ng pain, Aquarius, ah, dahan-dahan kang umabante. Dahan-dahan kang sumulong sa buhay. And then unti-unti, mararamdaman mo na, ay, nakakapag-move on na pala ako. Pero ito, pag lumalabas po sa isang reading si Three of Swords, ito ay indikasyon na unti-unti ka na maghihilom sa past. Unti-unti ka na aandar at aabante. So congrats po. Ito ay mapagpalayang time for you. So congrats, Aquarius. The Three of Swords. The Ten of Pentacles. Yes. Sabi rito, uh, once na matutunan mo na yung mga lesson sa'yo na nangyari in the past, whether it's a past job, uh, past love life, or past endeavor, kung ano man yan, na very, very painful, yan daw ang magtuturo sa'yo para harapin yung mga bagay na pangmatagalan. For the family, for the apo, for the future, for your retirement, alam mo na yung gagawin mo. At very, very solid na yung isip mo sa kung saan mo balak dalhin ang buhay mo, long-term gains. For example, Nahiwalay ka. So, balak mo ngayon maging single muna for the next ten years para mga ganyan. So, nakakabuo ka ng isang maliwanag na desisyon na pang long term dahil sa nangyari sa'yo. Okay? Napakaganda for you. Napakalaya mo na this time. Congrats, congrats, congrats. Nakabawi ka na. Nakabangon ka na. Ang outcome mo ito, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have bird flying. News is on the way. Wow! Talaga meron kang good news sa hihintayin this time. Ito yung bagong simula mo na talagang napakaswerte. Congrats po. You have forest, muddled, unclear thinking. Yes, kakasabi ko lang sa inyo kanina na yung kalabuan ng isip mo, talagang magiging malinaw na yan. Okay? Another message, you have chair filled. Someone new is entering your life. Ooh. Meron daw papasok sa buhay mo, whether a new friend, a new potential lover, especially here with the Page of Cups, parang nag-offer to ng love sa'yo, no? Affection, you admire her. <coughs> Para siyang um, bagong tao sa buhay mo that will give a new meaning in your life. Congrats po. And then, you have club. Someone will try to make you do something against your will. Yes. Sabi rito, gawin mo lang yung mga bagay na gusto mo at huwag na huwag ka daw mapipilitan na gawin ang isang bagay, lalo't higit kung hindi bukal sa puso mo yung gagawin. Okay? Learn to say no. Uh, learn to put boundaries sa ibang tao. Okay? Ang outcome ni Aquarius for October twenty-seven to November two, you have, wow, Ace of Wands. Nakita ko rito, you're gonna have a good time this time. Okay? Meron ka maiisip na idea, parang aha moment pagdating sa mga bagay na inaalagaan mo or pinag-focusan mo. Nakita ko rito, makaka-generate ka ng bagong idea, bagong plano, bagong strategy doon sa mga bagay na pinapangalagaan mo. Especially here, meron kang kina-create eh. Meron kang binubuo, meron kang nililikha, meron kang pinaghihirapan ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. At eto, makakaisip ka ng tamang paraan para totally matapos na yan. And you're gonna listen to yourself na parang, okay, ito ang plano ko, ito ang idea ko, ilalaban ko to. I'm gonna be very, very confident with this. Subukan ko, parang ganyan. So, time for you to take on a new adventure, sumubok ng bagong bagay, because dyan mo makikita yung growth mo, okay? Ace of Wands being clarified by, ooh, the Seven of Swords. Bumalik tayo. Seven seven is a card of, uh, number of luck, swerte. So, may swerte ka daw this time. Congrats po. Seven of Swords. Nakita ko rito, yes, bagong strategy ito. A new strategy for a new life, for a new beginning. Uh, ayaw mo na kasi na paulit-ulit na pattern. Siguro napansin mo yung Aquarius, ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, nakaraang taon. Paulit-ulit lang outcome mo, paulit-ulit din ang problema, paulit-ulit din ang resulta. Pero ngayon, nagkaroon ka ng aha moment, nakaisip ka ng paraan, ginanahan ka, na-energize ka, um, naging masigasig ka, and yung bagong strategy mo ang magbibigay sa'yo ng good outcome na hindi mo akalaing mangyayari. Kasi nga, paulit-ulit na, sawa ka na eh, pagod ka na eh. Pero this new um, strategy will lead to a brand new life. So congrats po. Magandang plano ito, paabante sa buhay mo, mag-grow ka na this time.
So Aquarius, ito po ang inyong October twenty-seven to November two. Sa po ka nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below. And I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Aquarius. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.